Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko po sa inyo yung aking package. Dumating na. So, mag-unpacking tayo ng package. Diba? Tama. Oh, kasi ano, 'di ba nga self-employed nga po ako. So, ang aking goal is to employ myself. <laughs> Get it? Gets nyo ba? Self-employed, employed myself, di ba? Okay. So, ang advantage lang namin na ano, mga self-employed, nga wala kaming boss. So, nagpa-franchise kami ng mga pangnegosyo na pupwedeng namin maging hanap buhay. So, aside from ano, alam nyo naman, sales leader ako sa Avon, pero dahil hinihingi ng pagkakataon, lumiliit kasi ng lumiliit yung chances namin na makakuha ng customer kasi dahil dun sa ano namin, sa yung sa recruitment namin, no? So, lahat, more on recruitment kasi kami. So, hindi lang naman kasi ako yung sales leader sa ano, sa Avon. So, marami kami. So, nagiging mahigpit yung ano, yung competition kasi parang ano rin yan eh, parang competition, pero ang ka-competition mo, sarili mo rin, no? Kung the more na mag-excel ka, di mas maganda, pero pahirap din siya ng pahirap. So, ang solution namin is to find a way na meron kaming ipangdugtong dun sa aming existing na ano, na negosyo. Ang maganda kasi dito sa negosyo na to is online siya. No? Online siya. Ang tawag sa kanya is ano, is Chantal Direct something. Ganon. Hindi ko pa siya masyadong kabisado. Pero nagustuhan ko yung ano niya, yung platform niya kasi more on online siya. Tapos magpo-post ka ng product and then pag merong gustong bumili, ipapasa mo sa kanila, i-register mo yung tao, and then ang maganda dito kasi sila na yung bahala sa delivery. Sila na ang magpe-prepare ng product para sa'yo, and then sila na rin ang magde-deliver provided na tutuloy yung kausap mo. Ang isa pang maganda kasi, meron silang COD, no?
Kasi usong-uso ngayon ang COD. So, wala ka nang poproblemahin. Magpo-promote ka lang ng produkto. Ang isa pang maganda dito sa ano na to, sa business na to is ano siya, food supplement siya. Food supplement siya, nakapokus siya sa food. <laughs> Food supplement. Tapos, eh, syempre, di ba, ano tayo ngayon, delikado tayo ngayon. So, kailangan pangalagaan natin yung ating health. So, kailangan lagi tayong nag-i-intake ng vitamins, no? Kasi, di ba, health is wealth. Di ba? Kahit gaano karami yung pera mo, basta yung health mo na yung nagiging risk factor, kahit gaano karami yung pera mo, mauubos at mauubos yan. So, ang pinakamagandang gawin is alagaan yung health and provide yourself a good type of supplement, di ba? Ito kasi, na-produce na, ganun, maganda siya sa katawan. Tapos, meron siyang, ano, meron siya para sa beauty, meron siya para sa mata, glutathione, meron din silang glutathione, at kung ano-ano pang produkto. Ayan, sige. Bago ako mag-unpacking, please hit the like button, no? Para makadagdag siya sa aking, ano, sa traffic ng aking channel, no? And malaking tulong din po kung kayo ay mag-subscribe sa channel ko kasi plano ko pong mag-ano ng mga product review para sa mga business po na hinahawakan ko. Kasi sa ngayon po, dahil mahigpit nga yung competition, marami po akong mga business na hindi ko tinutukan dati, no? Pero ngayon po ay tututukan ko na para naman madagdagan yung aking kabuhayan, no? Di ba? But before that, mag-i-intro muna tayo. And let's go to the intro! So guys, ito po yung ano, yung package na dineliver sa akin, guys. I-unpack natin.
Oh, okay naman yung ano, pagkakapack nila. Ayan. Hindi ito bubble wrap. Talagang well packed. Ayan. Ito guys is worth, ayan. Kung gusto nyo malaman yung worth, pwede niyo akong i-message sa aking Facebook, Ann Posadas Aligaen. Hanapin nyo lang po. Kung gusto nyo pong malaman kung magkano ang bili ko. Ayan. Ayan. Yan po yung pangalan nung, ayan, direct selling. Ayan. It's more on food supplements sila. Ayan. Natin, ito yung kinuha kong packing. Ayan. May ano siya. May chondroitin. Chondroitin with collagen and magnesium. Yan. Food supplement po ito. Ng Dr. Vita. And then, ano pa itong isa? Q10. Yan. With nut, vitamin C, and vitamin E. 30 capsules na siya. Good for 1 month na rin para sa ano, sa once a day na inuman, diba? So, maganda siya. CoQ10. Saan ba? Ang maganda nito, meron siyang marka ng halal, may halal seal siya. May halal seal, tapos may ISO, tsaka ito hindi ko masyadong makita. Yan. Tapos, yung isa pa is lutein. Ayan. Ang lutein ay maganda sa mata.
Mga nanlalabo ng mata dyan. Ayan po ang magandang inumin, lutein. Ayan. 30 capsules din siya. So, pinili ko itong product, itong set ng product na to kasi para sa ano ko, sa husband ko. Paiinom ko sa kanya tong lutein. Lumalabo. Yan. So, meron siyang tatlong and then, itong nakabalot, meron pa siyang ano kasama. Yan. Naka-bubble wrap pa siya. Naka-bubble wrap. Mangosteen. May mangosteen supplement pa siya. Ng Dr. Vita. And then, S77 Probiotics. 30 sachet. Probiotics, to yung kagaya dun sa ano, parang good bacteria. Good bacteria para sa sikmura. Para sa tatatami. Yan. Ayan po yung kasama niya. Sa isang set. Iba-iba, actually, iba-iba yung set nila. Yan lang yung pinili ko kasi meron siyang para sa mata. Yan. Mangosteen. Tapos may lutein. Good for eyesight. CoQ10, good for ano. Para saan nga ito? Sa heart yata. Hindi ko pa masyadong kabisado yung mga ingredients. Pero, ayan siya. For only, dyan, message niyo ako sa Facebook. <laughs> Yan po yung aking ano, binili. So, this is my new business. Kaya, kung interesado kayong palakasin ang inyong mga katawan, please send me a message sa aking Facebook. Yan, sa aking Facebook para masabi ko po sa inyo yung details kung magkano at saka kung bakit po maganda ang product na ito. And that's it sa ating ano, sa ating unpacking my New business, addition to my business. Send lang kayo message.